Oo. Eh, may lumabas po kasi, sabi, tatapusin na raw ang FPJ's Batang Quiapo. Totoo po ba yun? Kasi mamimiss ni Tita Lolit ang Primanda Love Team. Mm-hmm.
Kamukha lang po ng yung probinsyano. Nung bago ko humabol at mag-start na po yung campaign, kailangan, bawal na po kasing lumabas eh.
Mm-hmm.
Nasa batas po yan ng COMELEC. Hindi na po pwedeng mag-commercial ka. Kahit po yung mga billboard na may mga commercial dyan, kung halimbawa si Coco, marami siyang billboard, pag-ahabol yan, tanggal lahat yun.
Mm-hmm.
Kahit yung mga commercial sa TV, yun po ay talagang batas. Kaya ito po, hindi po naman namin, ayaw namin talaga na mawala sa Batang Quiapo, eh kailangan, kailangan talaga.
Mm.
Dahil nasa batas po yan, hindi na po pwedeng lumabas.
Mm.
Kaya nakakalungkot man po, pero kailangan eh.
Ayan.
Politika po kasi yan eh.
Yeah, oh. So, February 11, hindi na kayo mapapanood doon.
Hindi na pwede.
Yan, oh. Pero hindi naman yung show ang mawawala, kundi yung kayo po.
Ay, hindi. Tuloy-tuloy yan. Si Mark Lapid na pwede sila doon. Dahil di naman sila mahabol eh.
Ah, oo. Kasi mali yung intindi ng iba eh. Medyo naiyak si Manay Lolit. Sabi niya, my gosh, hindi ko na makikita ang Primanda. So si Amanda pala mismo nandun pa. Ah, wala. Kasama niya mawawala talaga.
Tsaka ano, wala pa naman sinasabi talaga matatapos kami, no?
Oo.
Baka medyo tumakas lang kami pagkatapos ng election, baka babalik kami. Di ba?
Ah, okay.
Baka ganon. Pero wala po kaming alam kung ano istorya. Si Coco Martin lang po talaga ang nakakaalam ng buong istorya.
Yan. Ang nakakaalam, yan. Yan. Oh.
Kahit kami ay nagugulat pag nasa shooting kami na, galing pala si doon, kaya pala galing tayo doon, papunta rito.
<clears throat> Yes. Yeah.
Nasusupresa din po kami pagdating sa shooting dahil siya lang po nakakaalam. Wala kami binabasang script. Pati dialogue, ginaganon lang ni Coco. Ito, sasabihin mo, ito sasabihin, napakagaling ni Coco. Talagang matalino yung bata. Magaling mag-direct.
Yan. Thank you, Sena. At least, na-confirm niyo na pwede pang bumalik. So, sasaya si Tita Lolit. Oh.